Yun, at inaabot na nga tayo ng ulan dito. Huwag nga lang sanang lalakas ang ulan na to. Nagbaha dito. May naglik yata ang tubig dito. Malakas din ah. Malakas din ang ulan na to ah. At talaga nakakabasa-basa pa rin. Uy, ang astig ng mga karga ng trailer na to. Mga Ford Raptor. Sana all magkaganyan din tayo in the future. Ford Raptor. Pagdating nga sa mga gantong pedestrian lane, eh, magbibigay dapat tayo ng respeto. Tayo ang mag-a-adjust. Kasi yan ang mga itinalagang tawiran para magmabagal ang mga tao, ang mga dumadaang mga sasakyan. Kaya pag may napapansin tayong malalapit na pedestrian lane, eh, huwag tayong maging mabilis. Mas priority natin yung mga tumatawid kasi nasa batas yan. Kailangang irespeto. Buti naman at sa parting ito ay nawala na ang ulan. Ayan na, tila sa lugar na to. Uy, mukhang sahod day yata ngayon ng mga orange. Mahaba ang pila sa mga ATM machine. Grabe lang yung traffic dito tuwing hapon. At talagang umuubos lalo at mas nakakapagod lalo pag ganitong mga na-encounter mo. Yo, pumipitik-pitik pa si ko brother. Oh, grabe yung mga lubak na yan. Makaka-aksidente pa ng tao yan. Tad yata yung pagkakasignal nila. Sa kabila sumignal, masira yung signal. Sipag naman ni Utoy at talagang siya yung pumapadyak. Saludo tayo sa mga patuloy na lumalaban sa buhay. Talagang hindi sumusuko. Lahat ng ito ay kayang-kaya natin. Kayang-kaya nating pagtagumpayan. Basta magdoblehin lang natin ang sipag natin. Hindi tayo bibiguin ng Maykapal at samahan palagi natin ang dasal. Chill ride lang tayo. At lagi nating tatandaan na makakarating din tayo sa kinaroroonan, sa paroroonan natin kahit na mabagal. Basta doblehin lang palagi natin ang ating pag-iingat sa daan. Alam naman natin na napakadelikado sa karsada. Kaya kung hindi tayo magdodoble ingat, eh baka tayo ay mapahamak.
If I found a place where I recognize the face. Kita nyo naman yon. Napakalupit ng pagkakaawit. Pantanggal stress. Dahil sa napaka-stress na traffic dito. Habang papauwi tayo. Kahit saan sigurong lugar na eh matraffic na. Sobrang dami na rin ng mga sasakyan kaya ang resulta ay nagbubuhol-buhol. Nagkakaroon na ng mga traffic sa daan. Halos araw-araw ang ganyan traffic dito. At nga sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, ride safe and keep safe to all.